Maligayang pagbabalik sa panibago na naman nating Roblox video mga kabaka. Ngayon nga po, eh, maglalaro na naman tayo ng Laundry Simulator. Kasi nga, kita nyo naman, di ba? So, tayo nga rin po ngayon, eh, hanggang ngayon, eh, hindi pa tayo tapos maglaba kasi nga, di ba, inutusan tayo ni G F kahit wala talaga. So, hindi. So, dahil inutusan tayo na maglaba. So, ngayon ay magkapatuloy na tayo sa paglalaba kasi nga, kailangan talaga natin magkapera para sa ating future. So, yun, ano pa nga pag hinihintay natin, huwag na agad natin patagalin pa ito. Simulan na agad natin ang paglalaro ng Laundry Simulator. So, kung makikita nyo nga, eh, yun, eh, nakaipon tayo. Nagkamera na tayo twenty-five na gem kasi nga nag-grind ako. So, dito tayo sa may parang rubing to kasi para romantic pagpula, no? So, yan. So, meron na rin tayong dalawang cut carbon fiber na, ano, na laundry o itong washing machine. So, meron na rin tayong dalawa niyan at well, wala pa rin naman tayo masyado pinagbago kasi ito, bali ito lang ating basket is na-upgrade ko na din, di ba? Kung makikita nyo na nga, is napakadami na talaga natin pwedeng ilagay, di ba? So, maglagay lang tayo, lagay lang natin yan muna dyan kasi magtitingin muna tayo sa shop, di ba? Tingin muna tayo kasi alam ko meron na ulit tayong mga pwedeng bilhin kasi mag almost three K na nga yung ating pera, di ba? So, ito palang rubing ito, eh, nakakuha dun sa parang inaano ng truck. Doon ko nakakuha yung mga damit, ibang ibang uri ng damit, so madami. So, hello po. Sino ka ba to? Si, yun, si Archie. Archie, ano po bang mga tinda nyo dito? So, mukhang ito ang ating bibilhin sa ngayon, di ba? Kasi kaya-kaya naman natin. Kasi magkano ba to? one thousand six hundred thirty lang naman to. So, kaya-kaya natin. So, bilhin na agad natin yan. So, yan. Tapos, bilhin tayo ng basket. Ito. Kulang na kulang na pala ang ating pera, no? So, huwag siguro ayos na muna itong ating washing machine na nabili. So, kailangan ko kasi pet din, di ba? Itong pet, ito. Kaso, kailangan, ito, gems. Oh, fifty lang. Oh, so may twenty-five na naman tayo kung makikita nyo. So, akong bahala dyan, bibili tayo niyan. So, kailangan ko lang makahanap ulit ng truck, no? So, mag-ano, uy, uy, may, may nailaw, may, may ano dun, please, pas, pas, pera, akin yan, akin yan, girl. Girl, akin yan. Kasi kailangan ko talaga ng pera. Pasensya ka na, girl. Kailangan ko talaga ng pera, no? Kasi nga, mayayari ako kay, kay, ano, kay G F pag hindi tayo naglaba, diba? Kasi nga, di ba, alam niyo naman ang kwento natin, napanood niyo sa una nating video, di ba? So, dali na natin to, eh, ilagay na natin to dito, papadeliver na natin sa mga nagpapalabas sa atin, di ba? G F, sa dami-daming pwedeng paggawin mo sa akin, ito pa, pwede naman na mag-macho dancer, di ba? Kasi nga, naglalaro ako ng Strong Mom Simulator, di ba? Ba't di na lang pinag-macho dancer mo ako, G F? Ba't ito pa? Ayoko nito. So, wala tayong nagagawa para sa ating future kay G F. Para wag tayong malagot. Kahit wala naman talaga tayong G F. So, ito, done na sila, done na yan. So, pag done na yan, check natin kasi papadeliver na naman natin sa mga nagpapalabang to. Uy, ito, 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 no, no, may gold. So, sayang, bilis, bilis. Kailangan natin mabilis. Faster, times four. Oh, shisha, akin yan, girl. Girl, pasensya ka na, pero kailangan ko kasi talaga ng gold. Ikaw din, boy. Uy, kinuha niya. Ang bilis naman niya. Ay, atin ba? Nasa atin ba? So, dito natin lagay yan sa may carbon fiber nating ano.
Na washing machine kasi pag, ay, hindi natin nalagay yung ating washing machine na nabili, no? Buti naalala ko, di ba? Ganda naman na kanila, may mga pet sila. Tayo walang pet kahit isa, di ba? Grabe naman. So, kailan pa dadating dito yung truck? Di ko kasi alam kung anong ano nadating dito yung mga truck eh. Basta alam ko sa truck nakakuha yung mga yung gem na yun kasi gusto ko rin magka-pet. Di ba? Kasi mga pet na yun, naghahanap buhay din para sa kanila. Yun! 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 Ruby! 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 Yay! Ruby towel! Ruby towel! Akin yan, girl! Uy, nakuha ni girl. Oh no! So, nasan yung Ruby? Ay, oh no! Nakuha ni girl. Hindi tayo nakakuha. Ang bilis ng kamay mo, girl. So, wala. Hindi natin nakuha yung Ruby. Sayang, no? Ang bilis kasi ng kamay ni girl eh. Kaya na lang natin bumawi sa susunod, di ba? Kasi wala tayong magagawa eh. Nakuha na, di ba? Pero kung pipindutin ko na lang yun eh, di ba? Sayang naman, iyan. Pati yung pinindot. Ayun, so wala, bawi lang tayo next time. Kasi ito talaga twenty-five kong gem eh, nakuha ko sa truck. Doon sa lucky spin, spin, spin na yun. Basta ko naman yung spin, spin na yan. Basta doon ko nakuha yan. Sa spin, spin. So siguro, kailangan natin i-prioritize na, na upgrade is aling mga washing machine muna, no? Bago tayo mag-upgrade ng basket. Ito golden. Oh, washing machine capacity is full. Oh no. So siguro, washing machine muna ating ma-upgrade bago itong basket, di ba? So pasensya nga na rin pala kung may mga narinig kayong ingay kasi nga may naggagawa. So, huwag kayo mag-alala, gagawa tayo ng vlog kung ano nga bang itsura na naging one month. So wala naman kasi nangyari kasi ang alam ko hindi napagawa ng one month yung ating ano, no. Kasi di ba may vlogging channel tayo, nag-vlog tayo ng ating bahay, na renovation edition. Ngayon is re- nagre-renovate pa din naman. Kaya basta abangan nyo lang yan. Basta gagawa tayo ng ano, after one month, ano nga ba nangyari sa bahay. So mag-vlog ako kung ano nga, kung ano nga ba nangyari sa bahay. So abangan nyo yan. So kailangan ko lang tapusin itong hanggang, hanggang May thirty-one na upload. So kaya yung kasing goal natin kung hindi nyo alam, no. Sabi ko sa vlog natin, ang goal natin is hanggang May thirty-one. Kailangan natin upload ng hanggang May thirty-one. Tapos sa June, kahit hindi na kasi, kumbaga June, papahinga muna ako, di ba? Kasi nga one month tayo nag-daily upload, di talagang matagal, di ba? Ganun kasi pag si Kuya eh nyo, di ba? So wala, papahinga lang ako doon ng April, sabay baka wala na tayong daily upload ng one month. Random lang kung ang ating upload. So abangan nyo lang dyan yung ating magiging house tour. Kasi gagawa nga uli ako. So, dili, ay, wala pa pala. Kala ko pwede natin ilagay. So, balik na tayo dito sa game, no? So, bili muna siguro ng washing machine kasi may two K na naman tayo, diba? So, bibili ako kay Archie. Archie, pabili nga po uli ng washing machine. So, magkano ba itong mag-spawn gem clothing? May Robux to, no? Ay, ninety-nine. Gusto ko sana, kaso, eh, sayang, madami kasi kami may kinabang doon, diba? So, uh, maganda naman yun, nakapag-share ako sa iba, diba? Sayang, kulang lahat, kulang tayo dito. So, bumili lang tayo din ito. Yan, bili tayo niyan.
Ano yun? Parang may na ano. Oh! Oh, airdrop outside. Oh no. Oh no, bilis. Kailangan ko ano. Kailangan ko mag... May deliver to kasi alam ko magaganda ang mga laman niya. Please, please, pass, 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 pass. Kailangan ko makabot dyan. Kasi alam ko mga damit yan, di ba? Yay! Damit! Yay! May nakuha akong blue. Oh no. Oh no. Hindi tayo naka... Oh, what? Ang dami nilang nakuha. So, akin din, madami. Nakaten tayo, nakaten tayo, di ba? Oh, that was nice. So, ay, nga pala, lalagay nga muna pala sa washing machine natin to, di ba? Huwag muna tayo kumuha ng mga ibang damit kasi nga, yun nga, di ba? Para hindi ma para yung malagay yung mga special yun, yung blue clothes kasi, yan napansin ko, ang lakas ng bigay ng pera, di ba? Kung di nagkakamali. Napansin ko kasi. So, pasensya na nga pala kung may narinig kayong maingay dito sa amin, kung may na... Wow! May fifty na tayong gem! Oh, makakabili na tayong pet! So, bibili na tayo ng ating pet. Sino ba yung magiging pet natin? So, pasensya na kung may narinig kayong ingay dyan na mga parang kaluluwang na ano, hindi yan kaluluwa. <laughs> Yun yung hangin sa likod ng aming, ano, ng aming taas, di ba? Sa likod ng bahay namin. Kasi mataas talaga to. Kasi sa second floor nga pala tong kwarto ko, no? So, ano ba to? Bibili tayo nitong pet na to. Bayad sa kanya is yung gem din. So, bili lang tayo muna ng pet. So, si random crates to, no? Random ang makukuha natin dito. Ano ba? Please. Oh, may narinig naman ako nagtutunog-tunog. Ano ba to? Airdrop na naman. Oh, come on, your son of your mom. Airdrop na naman, bilis. Kailangan natin yan. Airdrop. Woo! Ano yan? Military. Uy, uy, nuclear to. Yawa. Oh no. Ano nangyari sa akin? Nuclear to. Oh, so ano nangyari? Ano nangyari doon? Nagtaka-nuclear. Na-nuclear kami. Uy, ano yun? Oh, nuclear has spawned uh, ruby. So, saan natin makuha yung ruby? Ano ba yun? Saan ba natin makuha yan? Saan ba natin nakuha yun? Wala naman nakita eh. So, yun, kung may kayong mga parang kinukuhang espiritu yung kaluluwa, eh, huwag kayong mag-alala, ano lang yun. So, ito yung ating raccoon. Oh, so ito na yung ating pet, diba? Nagkukuha na siya ng mga gamit. So, that was nice. Sige, may pet. So, ito yung ating first pet is raccoon. So, ano ba yung parang nakikita ko sa nuclear event na to? Hindi ko kasi alam talaga. May ruby daw. Sayang naman yung ruby, diba? So, ano bang napapagod tong pet natin, no? So, sige, may pet. Magano ka lang dyan kasi ito, di-deliver ko. Tingnan niyo yung pera natin kasi. Ay, na-deliver na ba natin yung blue? Kaya ang bilis natin kapera. So, nalagay na natin. Hindi ko man lang napansin. So, tara, bumili na ulit tayo kay Archie. Kasi nga, kailangan natin ng madaming washing machine. So, ano ba tong nuclear na to? Spawn daw siya ng gem eh. Hindi ko alam kung anong ginagawa nito. Well, eh, hindi ko alam. So, <laughs> bili lang tayo dito ulit kay Archie. Archie, gusto ko ulit bumili ng isa pa nito. So, yan. That was nice na uli, diba? Nailagay ba natin yung isa natin ganon? Kasi ang alam ko hindi. Kasi nagulat ako sa nuclear. Eh, hindi ko rin pala sure. So, ano ba yun? Oh, oh, what? Ano to? What? Akin to, may akin to into girl. Ano ba to?
Mga nailaw yung clothes nila, di ba? Ah, so ito, ah, nuclear, ito yung nuclear na mittens. Oh. So yung nuclear, gets ko na. So maglagay lang tayo nito dyan, place. Tapos ito, place natin sa una. Oh no, meron ba nakalagay? Oh no, kilim lang natin yung clothes kasi hindi natin malagay. So talagang lakas na ng ating ano, no? Ng ating washing machine. I mean, oh yes, yung tama yung mga washing machine natin, di ba? So ito, wala naman nakalagay na clothes eh. So edit na natin to bago pa malagyan ng ating pet. Magandang naman yung ginagawa ng ating pet kasi nga, makita nyo, mabilis naman talaga siya, no? Nasaan ba yung pet nga lang pala natin? Um, siguro nagpapahinga siya. Kasi napagod na siya, di ba? So lagay lang natin yan. So mukhang good sa goods tong atin naman sa ngayon, di ba? Kasi kung makikita nyo, napakadami na talaga. Maganda ba yung ating mga washing machine? Di, I mean, kahit di naman sila maganda, basta sila eh, anong tawag yan, yung malalakas sa kanilang multiplier, eh, goods tayo dyan, di ba? So, sayang to, nuclear event, kunin natin yan. Kasi nga, di ba, nuclear event, di ko alam kung anong nangyari doon. Kung ano-ano nag-spawn kasi first time nga sa akin itong mangyayari itong mga event-event dito. Di ko alam kung ano yung mga event-event na yan. Basta mahalaga eh na gagawa natin ang ating trabaho para kay misis, di ba? So, kailangan talaga natin dito magtrabaho, pahirap. So, buti naman tinulungan ako nitong ating raccoon na pet. Salamat sa iyo, may pet. Kasi talagang kung wala ka, eh baka mag-isa lang ako sa trabaho ito. Mautas na ako gawa ni, ni G F, diba? Kahit wala talaga. Kahit wala talaga. Pwede mo naman pasok sa Macho Dancer, diba? Si G F. Kahit wala naman talaga tayong G F. Hindi. Siguro nga notas na ako kasi nga naman si G F at pwede naman dati naman, pwede mo naman pasok sa Macho Dancer, diba? Kasi nga nag-gym, nag, nag, ano ako, nag, nag Strongman Simulator ako, di ba? Laki-laki kaya ng katawan natin doon sa Strongman Simulator. Oh, so challenge, collect one hundred socks. Oh, challenge, ano ba yung, so ano yung challenge na yan? So ano gagawin ko dito? Ah, take off your, ano daw? Your basket, your basket is full. So, de-deliver na ba natin ito? Hindi ko na alam kung ano kiniklaim natin, kung maglalagay ba tayo o mag-claim ng ano. What? Ang laki ng bigay ng nuclear, ano, no? So, yun, itong ating raccoons. Sige, kumuha ka lang dyan. So, yan. So, didili, lalagay ko lang yan dyan. So, yan. That was nice. So, kukulik ko lang yan. Kasi itong ating raccoon, tinutulungan naman tayo. Buti lang talaga. Salamat sa iyo, aking kaibigang raccoon. Kasi kung wala ka talaga, yari. Wala. Kawawa ko kay Missus So, lagay lang natin to. So, mukhang ito na ang ating pagiging ano. Oh, Acaba, Eyan. One Dev House U K, one hundred wash. What? Ngayon pa tayo nakapag one hundred wash. Ngayon lang tayo nakapag one hundred na ano, nalinis ng, ng cloth. So, <laughs> hindi ko alam yun. Akala ko madami na tayo nalinis kasi nga, diba si Missus, I mean si ano, G F, tusan tayo dito, datag Macho Dancer na lang ako. So, deliver ko lang to. Sa, tapos, pili tayo ng bagong washing machine yung kaya na ito. So, meron naman tayong ito, four K, four K. Oh no, three nine lang. Well, okay lang, okay lang. Okay lang. Ito pa, ito, ito na pang four K. Ito na pang four K, four K, four K, four one. Diba? Sobra pa. <laughs> Sabi ko lang four K, pero pinarawan niya. So, punta muna tayo kay Archie kasi bibili na, bibili na natin yung pinakamaganda pa lang natin kayang bilhin ngayon, di ba?
So, sana makabili tayo ng gano'n bang ating kaya. Ito pa lang hanggang kamo-kamo pa lang, di ba? Hanggang ka kamo na to pa lang. So, bili na nga natin yan kahit hanggang dyan pa lang. So, at least meron tayong ano. Alam ko naman na wala na sa pera. So, lalagyan lang natin to. So, di ko nabasa yung kanyang multiplier. Pero, well, so, nabili na naman natin. Eh, yun. I-place ko lang to kasi papalitan ko na tong isa natin. Oh, so, ito na lang muna. Yan. Tapos, pep, hindi yan. Ito, to, to. To, yan. So, pe, dyan, dyan na nga. Tapos, i-place ko dyan. Yan, dyan. So, yun. Dito ko na po muna tatapusin ang video ng ating Laundry Simulator. At yun, kung nagustuhan nyo nga pala ang video natin ngayon, eh, huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe para gawa pa tayo ng maraming videos kagaya nito. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod nating video.
You are my church, you are my place of worship.